Tingnan nyo to mga kanotnot, ganyan lang pala ang paraan nila para makakuha ng pangpain sa isda yung mga lodi. Oh. Kinikiskis lang nila yung dalawang stick tapos oh, naglalapitan na yung mga earthworm oh. At yan ang ginagamit nila pampain ng isda. Wow! So yun na nga mga kanotnot, gayon lang palang inyong gagawin kapag kailangan mo ng mga pain sa isda. Ano? Kailangan mo lang ng dalawang stick at gaganunin mo lang sa lupa at maglalapitan na daw sila. Ala, okay, itry natin yon. Eto nga at kumuha na ako ng dalawang sanga ng Madre Cacao.
Gagawin na natin. So ang gagawin natin, lalagyan lang natin ng mga yan. Gagantuhin lang natin siya. So balatan muna natin siya. Yan, balatan natin. Para mas maganda yung tunog pag may balat kasi hindi tutunog ng ayos. Yan. Yan, okay na. Tapos lalagyan natin ng ganito. Yan. Ganon. Mga apat siguro o lima.
So eto na nga, nagawa ko na siya mga kanotnot. Yung <laughs> mga kanotnot talaga. <laughs> Yan, yun na, wag nyo nang pansinin, wala akong maisip eh. Mga kanotnot na lang ano. Kitang-kita nyo naman ang kanotnot oh. Ayan, so itry na natin kung maganda ang tunog niya, okay? So ito na, try na natin. Ayan! <laughs> Sana maglapitan dito yung mga huhulihin natin pampain sa isda. Ano, yun kasi ang ginagawa nila para makakakuha ng pampain sa isda. So, itry na natin.
Okay, so dito natin itry kasi nakita ko dito yan, hawan siya. Tapos merong mga pupo ng bulate, oh. Yan oh. So, okay, try na natin. Yan. Sana maglapitan sila dito. Okay, in 3, 2, 1. Ito na. Ano na? Nasaan na? <laughs> Walang lumalabas kahit isa. Wala, okay, tagalan pa natin. Maganda naman ang tunog niya. Ala, mga lodi, walang nalabas. Ala, so palitan natin ito kasi nauubos. Baka mas maganda pag tuyo ang ating iginayon, okay? Okay, ito ay try na ulit natin. So pinalitan ko na ng tuyo na pang ganon, ano, para mas maganda ang tunog. So ito na mga lodi. <laughs> Lodi talaga. <laughs> Ang mga kanotnot, okay. In 3, 2, 1. Yan. Sana. <laughs> Ganun, wala namang naglalapitan. <laughs> Gigil na. Ah, mga lodi. Wala, mga kanotnot. Oh, walang nalapit. <laughs> Nabudol na naman tayo. <laughs> Ay, uwi na tayo. Smiling way back when. <laughs> Tama ba yung lyrics ko? <laughs> So mga lodi, wala, wala, hindi ito legit, budol to. Tara, uwi na tayo. Ano ba yan? <laughs>